Silipin natin or alamin natin kung ano nga ba yung nagaganap ngayong araw sa ating AnongGanap.
Alamin. <laughs> AnongGanap?
Pagpupugay. Ating bigyang buhay ang araw na ito dahil ngayon ay ipinagdiriwang ang World Researchers Day bilang pagsaludo sa ating mga mananaliksik sa medikal. Ang ating mga mananaliksik ay mga modernong bayani ng ating panahon. Ang Research Appreciation Day ay inilunsad ng MQ Mental Health Research sa taong 2023 upang ipagdiwang ang kanilang mga pagsisikap sa pangkalusugan at mga siyentipiko sa buong mundo. Kahalagahan ba kamo ng mga mananaliksik? Sila lang naman ang mga pundasyon ng pag-unlad at pagbabago sa lipunan. Sila ang mga nagdadala ng mga bagong kaalaman at solusyon sa mga hamon ng ating panahon. Kung hindi dahil sa kanila, nasang estado na kaya tayo ngayon? Dahil dyan, sa bawat hakbang ng pag-aaral, mayroong kapayapaan at kaunlaran na nasusundan. Sa pagtatapos, ating pasalamatan at kilalanin ang mga mananaliksik sa kanilang dedikasyon. Tayo rin ay magtulungan upang suportahan ang kanilang mga ginagawa para sa ating kinabukasan. Para sa mga Clinical Research Associate, Drug Safety Associate, Medical Monitor, Clinical Research Coordinator, at iba pa. Maraming salamat po.
Ayun naman pala, World's Researchers Day naman pala ngayon. At syempre, dapat nga talaga nating pasalamatan ang ating mga researchers dahil kung wala sila, hindi tayo magkakaroon ng innovations, improvements, and parang mga, ano tawag doon? Progress sa ating technology and pang-araw-araw na buhay dahil parang sila yung nagiging curious sa mga bagay-bagay na paano nga ba kapag ito yung ginawa. So sila talaga yung nagte-test before talaga natin maranasan kung ano yung mga nagpapa-easy ng ating buhay ngayon.
Oo. And then, oo. And then speaking of innovation nga, no, is before we reach kung ano yung meron tayo, kung ano yung mga tinatamasa natin ngayon, kung ano yung mga hirap at <laughs> sarap. Kung ano yung Kasi medyo ngayon, since ngayong araw ay ngayong panahon kasi, oh my God.
Hirap at sarap. Oh my God.
<laughs> Ngayong panahon kasi is medyo madali-dali na yung buhay natin as compared nung mga past years, yung the past decades, no.